Magandang umaga, Arnold at Connie. Si Attorney Gilbert po ito.
Ay, Attorney Gilbert.
Attorney Gilbert.
Oo, sorry po.
Okay, Attorney Gilbert, yung inaasahan natin ngayon na magbababa na po ng desisyon ang International Criminal Court Appeals Chamber, interim release.
Oo.
Yung mga senaryo lang, ano, pag hindi na pagbigyan yung kampo ni dating Pangulong Duterte, mananatili siya doon sa holding area ng sa The Hague. Tama po ba?
Tama po yan, Arnold. Oo, kasi ganun naman talaga yung sinasaad ng Article 58, ano?
Mm.
Shall continue to be detained, oo.
Oo. Ngayon, pag ito naman ay pinaboran, may sinasabi na hindi naman daw siya laya, kundi lilipat lang sa ilang accredited ng ICC, pero restricted pa rin yung kanyang paggalaw, Attorney Gilbert?
Accredited ng ICC na bansa.
Well, in the unforeseen event, <laughs> ano, na talagang mag-grant ng appeal.
Ma mm.
Actually, hindi siya sa lahat ng state parties ng Rome Statute. Doon lang po siya sa nakasaad kung ano yung in-applyan na sinabi ng defense na yung
Hmm.
Opo.
state na yun ay willing i-accept si Mr. Duterte. Doon lang po siya pwede kasi dapat po mag-agree din po yung bansa pong yun.
Bansa.
Yes, oo.
Pero siya hindi na ho babalik sa Pilipinas kung nagkaroon ng interim release.
Ayan po, sigurado po ko dyan, dapat di po siya sa Pilipinas. Pero alam naman natin na kinote mismo ng pretrial chamber si VP Sara Duterte nung isang statement po, I think August 19, 2025, na yun yung gusto ni Mr.
Mm.
Duterte, na diretso siya sa Davao City if ever. Kaya nga po, talagang dininay po ng pretrial chamber yung kanyang application for interim release.
Mm. Attorney Gilbert, ano ho ba yung mga bansa na initially, 'di ba, na parang narinig natin, may Australia pa nga, may Netherlands. So far, oo.
Kaya umiikot si VP Sara, di ba?
So far ho ba, ano ba ang kanila hong nakasaad kung meron ho tayong information na bansa kung sakasakaling ma-grant itong interim release?
Oo, Connie, mahirap siya talagang, ano, no, mahirap po siyang hulaan kasi naka-redact.
Ah, naka-redact.
Kahit doon sa, ano, final ng defense, naka-redact siya.
Oo, nakatakip.
Ang hindi lang naka-redact, yung The Kingdom of the Netherlands. Kasi yun nga, eh, siya po yung host ng ICC. O, mukhang malabnaw <laughs> kasi yung naging <laughs> response ng Kingdom of the Netherlands.
Opo, opo. <chuckles> Oo, oo.
Kaya baka yung ibang, yung naka-redact na bansa na hindi natin <laughs> mahulaan actually.
Alam.
No?
Pero kasi hindi parang nakakaano yung salitang release eh. Hindi siya lalabas ng selda. Tama po ba?
Well, yan yung hope namin na hindi siya lalabas ng selda. Pero in the unforeseen event,
Ayun.
Mapupunta lang po siya doon sa state na willing po siyang i-accept kasi po naman tinatawag na state sovereign.
Pero malaya siya dun sa state na papayag siyang nandun, malaya siyang makakakilos, hindi rin.
Naku, hindi, Arnold, kasi ang presumption nun, parang nang kinary over lang yung kanyang ano no, detention ano.
Hindi rin eh. Oo.
Kasi kung unforeseen event na talagang nag-grant yung appeal, may mga kondisyones pa rin po yan, kagaya pong hindi niya pwede makontak directly or indirectly yung witnesses at mga biktima.
May bantay.
So may mga
Yeah.
Ah.
kondisyones pa rin po yan.
At saka ang sasagot nitong lahat ng gastos ay yung host country, kumbaga <laughs> parang ganon.
Gastos.
Ganon ho ba yun? O yung ICC?
Well, <laughs> oh, host country, oo.
Host country.
Kaya nga kailangan makuha muna yung response ano ng potential na yon.
Oo. Gastos sa kanila yun eh. Oo.
Potential host country na yun.
So kung madesisyonan niya mamaya, no, pabor man o hindi sa kanilang kampo, ang susunod na ho, pagbabasa na ho ng sakdal sa kanya. Tama ho ba?
Naku, Arnold, yan yung sunod sana, ano, confirmation of charges.
Matagal pa. Oo.
Pero alam naman po natin, may nakabinbin, ano, na
Ah,
For health.
yung sa, ano,
motion, oo.
Oo. Yung fit, how fit he is to stand in trial.
fitness to stand trial. At ang
Oo.
Tsaka jurisdiction.
deadline po, jurisdiction. So actually, tatlong mga issues po itong nakabinbin. Yung interim release, yung mamaya nga, ano, yung dalawa pa, yung jurisdiction na inapila din ng defense.
Oo. Oo.
At yung itatlo, yung fitness to stand trial, ang report po ng three-person panel of experts ay sa December 5 po at ang new response po dyan ng mga parties at participants ay sa December 12.
Oo. Okay. So bale next year na itong kung sakasakali, no?
Ayun. Tagal.
Kung sakaling masisimulan talaga yung ating pong ano, kaso sa kanya, ganon.
Oo. Oo, mukhang Connie nga, oo, next year na nga, mukhang doon nga, next year na nga talaga, if ever, ma-schedule yung
Oo.
Mag-iisang taon na siya doon.
confirmation of charges.
Okay. Attorney Gilbert, makumpirma lang namin, may warrant of arrest na ho ba Senator Bato de la Rosa? Hindi ho siya pumapasok ngayon sa Senado eh.
<laughs> Oh, well, ang sinabi talaga ng ICC spokesperson, we don't have an info on that.
<laughs>
So, at alam mo Arnold, bago po ako lumipad papuntang Pinas, pumunta po akong ICC, tikom po ang mga bibig nila. Oo, so mahirap talagang malaman from the ICC.
At hindi talaga nire-reveal yata, ano?
Hindi talaga.
Oo, kasi naka-under seal eh, yung application for arrest warrant.
Unless
Pero kami naman sa hanay po ng mga biktima ng war on drugs, we really hope, ano, we really expect na sana nga may ICC arrest warrant si Senator Bato. Kasi siya pong naging utak ng war on drugs doon sa kanyang inisyu na Command Memorandum Circular 16-2016 o Oplan Double Barrel. At ito pong Oplan Double Barrel na naghantong sa mga high-value targets na pinatay at mga Oplan Tokhang na pinatay, ito po yung counts 2 and 3 na final po laban kay Mr. Duterte.
So, ibig sabihin, it's just a matter of time. Hindi naman question kung lalabas ng warrant of arrest, eh ba? Laban kay Senator Bato. Kasi si dating Pangulong Rodrigo Duterte, eh, nakuha na nga eh, di ba?
Oo, Connie, yan yung ini-expect namin. Kung talagang i-follow lang natin, logically, at yung ebidensya, eh, makasunod na nga si Senator Bato de la Rosa sa
Oo. Mm.
Okay.
arrest warrant.
Attorney Gilbert Andres, maraming salamat po. Ingat po kayo.
Thank you po.
Magbalitaan po tayo. Opo, yan po ang ICC accredited lawyer, si Attorney Gilbert Andres.
Ay, nawala, oo. Thank you po sa inyo.